Ang pusang si Kaden ay abala sa paghahanap kay Jiwoo, na tila nag-aalala. Sa kanyang paghahanap, nagtungo siya sa isang animal hospital ngunit hindi niya ito nakita. Hindi niya maiwasang tanungin ang sarili kung saan pa kaya naruroon si Jiwoo. Habang tumatalon, sinikap niyang maging sarkastiko, iniisip na bahala na si Jiwoo dahil hindi na ito bata at magiging maayos lang. Kinukumbinsi niya ang sarili na hindi dapat siya nag-aalala sa ingot na iyon. Gayunpaman, bigla siyang napahinto. May bumabagabag sa kanya, hindi niya maintindihan kung bakit hindi niya mahanap si Jiwoo at dapat na umiwas ito sa gulo. Sa huli, nagbuntong hininga na lamang si Kaden at nagpatuloy sa kanyang paghahanap, sa kabila ng pag-aalala para kay Jiwoo. Habang nasa hindi magandang kalagayan, nakaharap ni Jiwoo ang Awakened One na nakilala niya noong nakaraan. Sa kanyang isipan, kinilala niya ito bilang ang taong nanakit sa pusa, ngunit nag-aalala siya kung ano ang dapat niyang gawin. Tinanong siya ng doktor kung ano ang kanyang kailangan dahil nakita nitong nakatingin siya sa pasukan ng laboratorio. Dahil sa kaba, nautal si Jiwoo at sinabing dumaan lang siya. Hindi naniniwala ang doktor at sinabing nakita niya si Jiwoo na nagmamanman sa loob. Sa pag-aalinlangan, tinanong ng doktor si Jiwoo kung nagkita na ba sila, ngunit biglang pumasok sa isip nito ang tracker na kanyang hinahanap. Ngumisi ito ng masama, kinilala ng doktor si Jiwoo at sinabing alam niyang ito ang kumuha sa pusa mula sa kanya. Nagulat si Jiwoo at nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa takot at kaba. Biglang nagpakawala ang doktor ng isang bugso ng kapangyarihan patungo kay Jiwoo, na siyang dahilan upang tumakbo ito para makatakas. Sa isip ni Jiwoo, alam na ng doktor kung sino siya. Ngunit dahil sa kakulangan ng lakas, mabilis siyang tinamaan ng atake at tumilapon patama sa pader. Pagkatapos ng atake, mabilis na lumapit ang doktor kay Jiwoo at tinanong siya kung saan siya pupunta. Habang nasa loob naman ng laboratorio, pinagpapawisan si Woo-in dahil sa nakita niya sa CCTV ang ginawang pag-atake ng kanyang mentor kay Jiwoo. Nakatayo si Woo-in at nag-aalala. Kasabay nito, si Jiwoo ay nananatiling sugatan at nakahandusay sa sahig, habang dahan-daang lumalapit sa kanya ang doktor. Nagtataka siya kung bakit isang bata lamang ang tracker. Sa kanyang pagtayo, sinubukan ni Jiwoo na gamitin ang kanyang kapangyarihan ngunit nabigo siya dahil sa kakulangan ng lakas. Nagtaka siya kung bakit hindi gumana ang kanyang kapangyarihan. Dahil dito, muli siyang inatake ng doktor at tinamaan siya ng malubha sa likod. Kitang-kita ang malayong pagtalsik ni Jiwoo dahil sa malakas na atake sa kanya. Samantala, dali-daling lumabas si Woo-in at sinigawan ang kanyang mentor. Nag-alala siya nang makitang nakahandusay at tila walang malay si Jiwoo. Sinisisi naman ng doktor si Woo-in dahil sa tingin nito ay may sumusunod sa kanyang pagbabalik.
Dahil sa mga pangyayari, nagpasalamat ang doktor dahil sa wakas ay mahuhuli niya na ang taong kanyang hinahanap. Sa kanyang likuran, nanatili si Woo-in na tila natatakot sa maaaring mangyari kay Jiwoo. Lumapit ang doktor kay Jiwoo at sinipa-sipa ito upang gisingin, inuutusan siyang bumangon. Nagtataka ang doktor sa sitwasyon, iniisip kung bakit hindi matagalan ni Jiwoo ang kahit isang atake kung isa nga itong tracker. Gayunpaman, kinukumbinsi niya ang sarili na baka malakas lang talaga ang tama niya dito. Pagkatapos, napagdesisyonan niyang unahan si Jiwoo bago pa nito magamit ang kanyang kapangyarihan dahil sa takot na baka makatakas ito habang siya ay abala. Ikinagulat ito ni Woo-in. Matapang siyang nagsalita at sinabi sa doktor na nasaktan niya si Jiwoo noong una silang maglaban, kaya ngayon ay hindi nito magagamit ang kanyang kapangyarihan. Nagulat ang doktor at kinumpirma kung totoo ba ang sinasabi ni Woo-in. Sinang-ayunan siya ni Woo-in at sinabing siya na ang bahalang umasikaso kay Jiwoo at hindi na kailangan mag-abala pa ang doktor. Pumayag ang doktor at lumakad paalis. Si Woo-in ay nagbuntong hininga na tila nabunutan ng tinik sa dibdib, ngunit mali pala ang kanyang akala. Huminto bigla ang doktor sa paglalakad dahil hindi siya pumayag na ibigay ang pagkakataon kay Woo-in. Hanggang ngayon ay galit pa rin ito sa ginawa ni Jiwoo kaya nagdesisyon siyang siya mismo ang gagawa at upang makasigurado din. Nanlaki ang mga mata ni Woo-in sa pagkabigla at natakot sa maaaring mangyari kay Jiwoo. Ikinumpas ng doktor ang kanyang kamay at nagpakawala ng isang uri ng enerhiya. Tinamaan si Jiwoo sa paa, na nagpainda sa kanya sa sobrang sakit. Matapos ang pag-atake, ipinakita ang doktor na nakangisi at may masamang ekspresyon. Mukhang natuwa siya sa kanyang ginawa. Ipinahiwatig niya na ang kanyang ginawa ay makakapagpabagal sa akala niyang tracker, kahit na ito ay may super speed. Halos magpagulong-gulong si Jiwoo sa sakit, ngunit hindi siya pinaniwalaan ng doktor at sinabing tigilan ang pag-iinarte dahil sirang binti lang naman ito. Galit na galit na sinipa-sipa ng doktor si Jiwoo at sinabing huwag siyang lokohin. Tinanong niya si Jiwoo kung kanino ito nagtatrabaho. Nakatayo lang si Woo-in, pinagpapawisan at tila nagagalit kung bakit hindi siya makapagsalita, marahil ay dala na rin ito ng takot. Patuloy na pinagsisipa ng doktor si Jiwoo at galit na inuutusan itong magsalita. Mahinang nagsalita si Woo-in sa likuran at tinawag ang kanyang mentor. Dahil sa nakikitang paghihirap ni Jiwoo, naglakas loob si Woo-in na tawagin ang doktor. Nang lumingon ito, sinabi ni Woo-in na itigil na ang ginagawa nito at ipinaliwanag na hindi tracker si Jiwoo. Nagulat ang doktor at nagtanong kung bakit siya nagsasabi ng ganoon, lalo pat sinabi ni Woo-in na kinuha niya ang pusa sa tracker.
Ipinaliwanag ni Woo-in na Awakened One si Jiwoo, hindi isang tracker, at sa palagay niya, kinuha lang ni Jiwoo ang pusa dahil inakala nitong inaabuso ito. Sandaling tumigil sa pambubugbog ang doktor kay Jiwoo, tila sinusuri kung totoo ba ang sinasabi ni Woo-in. Dahil nakilala niya ang uniforme ni Jiwoo, tinanong niya si Woo-in kung magkaeskwela sila, na sinagot naman ni Woo-in ng oo. Nang tanungin si Woo-in kung nagsinungaling ba siya sa doktor, humingi ito ng paumanhin at ipinaliwanag na inakala niyang magiging maayos ang lahat kung mababawi lang ang pusa. Agad na nag-alab ang galit sa mukha ng doktor, at nagtanong ito kung bakit. Naglabas ng matinding enerhiya ang doktor at galit na nagtanong kung paano siya nagawang pagsinungalingan. Buong puwersa itong sinalo ni Woo-in, na nagpatalsik sa kanya at nagdulot ng malubhang pinsala matapos tumama sa pader at bumagsak sa sahig. Gayunpaman, mas pinili ng doktor na unahing asikasuhin si Jiwoo, habang pasiga na nakikiusap si Woo-in. Ipinapalagay ng doktor na nagkataon lang ang lahat at pinayuhan si Woo-in na hindi dapat basta-basta maniniwala, habang mukhang nababahala at natatakot na si Woo-in. Nagpatuloy ang pag-iisip ng doktor na may sarkastikong ekspresyon. Hindi siya naniniwala na nagkataon lang na may isang Awakened One sa paaralan na siyang kumuha sa kanilang sample. Nanatili ang kanyang malalim na pagdududa na may nakatagong intensyon sa likod ng mga pangyayari. Dahil dito, nagdesisyon siyang hindi mahalaga kung tracker man o hindi si Jiwoo, ang mahalaga ay nakita nito ang kanilang eksperimento. Kaya't nagdesisyon siyang hindi niya hahayaang mabuhay pa si Jiwoo. Biglang may malakas na pagsabog ang gumulat sa doktor. Nagtatakang tinawag ng doktor si Woo-in, na nagtatanong kung bakit. Ang pagsabog pala ay dulot ni Woo-in na sadyang hindi pinatama sa doktor. Galit na galit ang doktor at tinanong siya kung bakit ginagawa iyon. Nanghihina si Woo-in na humingi ng tawad at sinabing hindi niya hahayaang patayin ng doktor si Jiwoo. Sumigaw ang doktor, galit na galit itong minura siya, hanggang sa isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw. Sa kabilang banda, habang naglalakad si Kaden, naalarma siya sa kanyang narinig at nagtataka kung saan iyon nanggaling. Nagtatakang tinanong ng doktor si Woo-in kung nasisiraan na ba ito ng ulo. Humingi naman ng tawad si Woo-in, na halatang nanghihina pa rin mula sa naunang atake. Nagalit ang doktor at sinabing, "Anong lakas ng loob mong gamitin ang kapangyarihan mo laban sa akin?" Sumagot si Woo-in na ginawa lang niya iyon para sa kapakanan ng doktor. Hindi tinanggap ng doktor ang paliwanag ni Woo-in. Sa halip, lalo siyang nagalit at sinigawang siyang manahimik. Mula sa kanyang kamay, inatake niya si Woo-in na agad naman nitong naiwasan. Ipinaalala ng doktor kung paano niya sinagip si Woo-in mula sa mga eksperimento sa katawan ng tao. Mariing isinambat ng doktor na siya ang nagpakain, nagdamit at nagturo dito ngunit ngayon ay ganitong kabayaran ang kanyang matatanggap.
Umilag si Woo-in sa galit na atake ng kanyang mentor at napilitan siyang gumanti. Tinipon niya ang enerhiya sa kanyang palad at sinubukang atakihin ang doktor. Tumama ang atake sa balikat ng doktor, ngunit makikita sa mukha ni Woo-in ang pag-aalinlangan sa kanyang ginawa. Habang nananatiling nakatayo ang doktor at mukhang kinakalap ang sarili mula sa atake, humingi ng tawad si Woo-in. Gayunpaman, sa galit na galit na ekspresyon ng doktor, malakas niyang sinabi kay Woo-in, "Anong lakas ng loob mo?" Ikinumpas ng doktor ang kanyang kanang kamay at nagbigay ng napakalakas na atake na siyang umalingawngaw sa paligid, ngunit sa taglay na liksi ni Woo-in ay nakailag pa rin ito subalit sa pagkakataong ito ay ang kanang bahagi ng balikat ng doktor na ang tinamaan ng kanyang ganti. Dahil sa natamo ay dahan-daang napahinto sa pagkilos ang doktor na ipinag-alala ni Woo-in. Nangangamba niyang tinawag ang doktor na nagtatanong kung ayos lang ito. Tinawanan siya ng doktor, ngunit sa mukha niya'y makikita ang sakit. Pinunasan niya ang dugo sa kanyang bibig at sinabing, "Lumaki ka na nga." Mukhang natuwa sa lakas na ipinakita ni Woo-in. Nagpakawala ng mapulang aura ang doktor at sinabing susubukan niya kung gaano nakalakas ito. Biglang lumiwanag ang mga mata ng doktor, na nagpakaba kay Woo-in dahil alam niya ang lakas ng paparating na atake. Sa lakas ng pagsabog, tumilapon si Woo-in at sumalpok sa isang pader. Sa kanyang pagbagsak ay makikitang may kasunod pang atake ang papalapit sa kanya na muling nagpatilapon sa kanya paitaas. Dahil sa matinding atake, nawalan ng malay si Woo-in habang nasa ere at bumagsak sa lupa. Lumapit ang doktor sa kanya, at sa kabila ng lahat, unti-unting bumangon si Woo-in. Pagkatapos itong mapabagsak, mayabang na tinanong ng doktor kung iyon na ba ang lahat ng kaya niya. Bagaman sugatan, tumayo si Woo-in at sinagot ang galit na doktor. Galit na sinabi ng doktor na may lakas ng loob si Woo-in na magtaksil sa kanya, gayong alam niyang mahina pa ang kanyang mga kakayahan. Nanlulumong tumingin si Woo-in at sinabing hindi niya iyon ginawa. Nanggagalaiti, pinatahimik ng doktor si Woo-in, sinipa-sipa siya, at tinanong kung bakit siya tinraider dahil lamang sa taong iyon. Mayabang na isinambat ng doktor na siya ang nagligtas at nagturo kay Woo-in ng lahat. Samantala, dumating si Kaden at nakita niya ang ginagawang paninipa ng doktor kay Woo-in na hindi na makalaban. Dahil hindi niya kilala si Woo-in, tumalikod siya para umalis at nagtatakang nagtanong kung nasaan na ang batang iyon. Ngunit nang lumingon siya, nakita niya si Jiwoo na nakahandusay sa lupa, duguan at tadtad ng sugat. Nanglaki ang mga mata ni Kaden at halatang nagalit siya sa kanyang nakita. Dahan-dahan niyang nilapitan si Jiwoo nang walang imik. Pagdating sa tabi ni Jiwoo, pabulong siyang ginhising ni Kaden. Nag-aalalang tinanong niya si Jiwoo kung ayos lang ba ito. Malungkot na pinagalitan ni Kaden si Jiwoo dahil sinabihan na niya itong huwag magpakita o gumawa ng anumang bagay na makakakuha ng atensyon ng ibang tao.
Sinabi pa ni Kaden na tingnan nito ang sarili at tinawag na ingot. Dahan-daang iminulat ni Jiwoo ang kanyang mga mata at nakita sa harapan niya si Kaden. Nag-aalalang sinabi ni Kaden na dahil hindi siya agad nakauwi, kaya naisipan nitong hanapin siya. Talagang may kakayahan kang maghanap ng gulo, dagdag pa ni Kaden. Napangiti at humingi lang ng tawad si Jiwoo, habang si Kaden ay nanatiling nakatingin sa kanyang kaawa-awang kalagayan. Makikitang pagod at humihingal na ang doktor sa pambubugbog kay Woo-in. Sinabi ng doktor na mamaya na niya aayusin si Woo-in dahil kailangan niyang unahin ang inaakalang tracker. Nagmakaawa si Woo-in at sinabing hindi tracker si Jiwoo. Ngunit desidido na ang doktor na patayin ito. Isang awakened one ito at nakita ang kanilang mga eksperimento, kaya't hindi na siya dapat pang mabuhay. Sa pagtalikod ng doktor para puntahan si Jiwoo, nakita niya na may isang pusa ang nasa tabi nito. Natuwa siya na makita si Kaden at sinabing maaari niya itong gamitin at idagdag sa kanyang koleksyon. Nagulat at nag-alala si Jiwoo, alam niyang malapit na silang matalo. Sinabihan niya si Kaden na magmadali at tumakas na. Ngunit walang imek si Kaden. Dahan-daang pinayuhan ni Kaden si Jiwoo na lumayo, ngunit sa takot, sumagot si Jiwoo na hindi siya nagbibiro sa pagpapaalis sa kanya. Nakangiting hinawakan ni Kaden ang ulo ni Jiwoo at sinabing huwag na itong mag-alala at magpahinga. Unti-unting lumabas ang asul na kuryente mula rito sabay sabing, ang matapang na si Kaden na ang bahala rito. Bumugso ang malakas na asul na enerhiya mula kay Kaden, at nag-iba ang kanyang anyo, na ikinagulat ng doktor. Kumalat ang maliwanag na bugso sa paligid at sumabog. Dahil dito, halos walang makita sina Jiwoo, Woo-in, at ang doktor. Pagkatapos ng dramatikong pangyayari, nagpakita si Kaden, na may mahabang asul na buhok, singkit na mata, at matipunong katawan. Masyado kayong maingay at nagkakagulo nang hindi man lang inaalala ang inyong paligid, sabi niya. Sabay-sabay na nagulat ang tatlo sa kanyang itsura. Kumislap ang daliri ni Kaden, hudyat ng pagpapalabas niya ng kapangyarihan. Biglang parang mga basag na salamin ang bumalot sa kanilang paligid. Kumalat ito hanggang sa masakop ang buong lugar. Nanlaki ang mata sa gulat ng doktor, dahil nakikilala niya ang kapangyarihan na iyon, ang Space Isolation. Tinawag siya ni Kaden at tinanong, sa tingin mo ba ay hindi ka sumusobra, lalo na at mga bata lang ang sinasaktan mo? Nagtataka ang doktor at nagtanong sa sarili kung kakilala ba nito si Jiwoo. Tinanong niya kung sino ang lalaking ito. Napaismid si Kaden at ibinalik ang tanong sa doktor. May halong takot na nasabi ng doktor sa sarili na mukhang nakikilala niya si Kaden, batay sa kapangyarihan ng kuryente at sa sobrang lakas ng enerhiya nito. Napagtanto ng doktor na tama siya, ngunit nagtataka siya kung bakit ito naruroon.
Habang nakahandusay pa rin sa lupa, nagtatakang tinawag ni Jiwoo si Mr. Kaden. Dahil sa kanyang narinig, biglang bumalot sa doktor ang matinding takot. Tinanong niya si Jiwoo kung siya ba talaga si Kaden, at tila binagsakan ng langit ang doktor. Bingo! Mayabang nasambit ni Kaden. Naisip ng doktor na kung talagang si Kaden ito, wala siyang tsansang manalo. Dahil dito, agad siyang nakiusap para iligtas ang kanyang sarili. Sinabi niyang wala siyang balak na saktan si Jiwoo at kung alam niyang magkakilala sila ay hindi niya iyon gagawin. Galit na tinitigan siya ni Kaden habang may umaapaw na enerhiya sa kanyang katawan. Pinayuhan ni Kaden ang doktor na manahimik at tigilan ang pagsasalita ng walang katuturan. Mayabang na tumingin si Kaden sa doktor ng may paghamak na nagdulot ng matinding takot sa kanya. Agad na ikinumpas ni Kaden ang kanyang kamay at biglang may napakalakas na kuryente mula sa langit na bumagsak sa doktor na di natin alam kung ikinamatay niya.